Prencess Bungenge! Lumabas ka dyan sa baybayan mo! <laughs> Boyong butiki! Umalis ka rito! Huwag mo sirain yung baybayan ko! Lumabas ka na dyan! Ako maglalaro dyan sa loob! <laughs> Ay, Boyong butiki! Itigil mo na yan! Nahilo na ako! Bella, dalawa na lang tayo dito maglalaro sa baybayan kasi si Bebang pati si Iska, hindi ko na sila bati. Pasaway sila, binuhat nila yung tent natin malapit sa kanal, muntik na akong mahulog. Dahil dyan, hindi ko na sila palalaruin dito.
Meanwhile.
Bebang! Bebang! Lumabas ka na dyan sa bahay nyo! Saglit lang, Iska! Nandyan na ako! Okay na tong apple! Bilisan mo! Pupuntahan pa natin si Prencess sa baybayan niya! Charan! Nandito na ako! <laughs> Ano yung dala mo, Iska? Ibibigay natin to kay Prencess para hindi na siya magtampo. Di ba may kasalanan tayo sa kanya? Ako naman, bibigyan ko siya ng prutas. Panigurado, matutuwa si Prencess. Sana nga mapatawad niya na tayo para makapaglaro na tayo sa baybayan niya. Kaya nga eh. Tara na, balikan na natin siya sa kalsada. <laughs> Prencess! Prencess! Naku, Bella, paparating niya si Bebang pati Iska. Sarado natin yung pinto. Oh, no! Prencess, huwag mo isara yung pinto! Ayoko sa inyo! Umalis kayo rito! Hindi ako makikipaglaro sa inyo! Galit ka pa rin ba sa amin, Prencess? Oo, galit na galit! Ayoko kayong makita! Akala ko pa naman, matutuwa kayo sa baybayan ko. Yun pala, lolokohin nyo lang ako. Sorry na, Prencess! Hindi na mauulit! Promise! Hindi ka na namin ipaprank! May dala nga kaming pagkain eh. Para sa'yo, maraming chichirya, tsaka prutas. Ayoko niyan! Hindi naman masarap yan eh. Gusto nyo lang makipaglaro sa baybayan ko, kaya bibigyan nyo ako ng pagkain. Paano ba yun, Iska? Ayaw makipagbati sa atin ni Prencess. Siguro, sobrang galit niya sa atin. Hindi niya tayo mapatawad. Umalis na kayong dalawa! Kami lang ni Bella maglalaro dito! Sige, Prencess, aalis na kami. Iiwan na lang namin itong pagkain dito sa labas ng bahay mo. Tara na, Iska! Bye-bye, Prencess! Umalis na kaya sila, Bebang? Silipin ko nga. Ay, wala na sila. Tapos may iniwan pa silang pagkain. <laughs> Bella, may pagkain na tayo. <laughs> Ang dami.
Ay aba! May baybayan dun ah! Sino kaya may-ari nun? Mapuntahan ko nga! <laughs> Bella! Kumain ka nitong chichirya! Masarap to! <laughs> Si Prencess pala yung nasa loob. May gagawin ako sa kanya. <laughs> Prencess Bungenge! Lumabas ka dyan sa baybayan mo! <laughs> Boyong butiki! Umalis ka rito! Huwag mo sirain yung baybayan ko! Lumabas ka na dyan! Ako maglalaro dyan sa loob! <laughs> Ay, Boyong butiki! Itigil mo na yan! Nahilo na ako! Iska! Tignan mo ho! Si Boyong! Sinisira yung baybayan ni Prencess! Ayaw nga no! Pasaway talaga to si Boyong! Tulungan niyo ako! Tara, Bebang! Punta natin si Prencess! Hi, Bayong! Huwag mong guluhin si Prencess namin! Sisirain ko na tong baybayan ni Prencess! <laughs> Oh no! Pasaway ka ha! Etong sayo! Ah! Aray ko! Yung ulo ko natamaan! Lagot ka sa akin, Bebang! Maghiganti ako sa'yo! Umalis ka rito! Huwag ka rito manggulo kung ayaw mong masaktan! Tinamaan niyo yung ulo ko! Babalikan ko kayo! Prencess! Okay ka lang ba dyan sa loob ng tent? Bebang, Iska, salamat sa inyo! Niligtas niyo ako kay Boyong! Siyempre, kaibigan ka namin, kaya ayaw ka naming masaktan ni Boyong! Dahil tinulungan niya ako, bati na ulit tayong tatlo! Talaga, Prencess? Oo! Pwede na tayo maglaro ng baybayan! Yay! Bati na ulit tayo nila, Prencess! <laughs> Halina kayo rito sa loob! <laughs> Tara na, Iska! Pasok na tayo sa loob! <laughs> Ang lawak dito sa loob! Kasya tayong tatlo! <laughs> Mamayang gabi, dito tayo matutulog, ha? Sige, mag-bonfire tayo, tapos mag-ihaw tayo ng marshmallow! Lagot kayo sa akin mamayang gabi, magiganti ako! Hello guys! Bati na ulit kami ni Bebang pati ni Iska kasi si Boyong pasaway siya eh. Sinisira niya yung baybayan ko. Mabuti na lang, tinulungan nila ako. Mamayang gabi, matutulog kami rito. Panigurado masaya yun. <laughs> Ano kayang gagawin namin? Magbo-bonfire kaya kami? Mag-comment lang kayo kung gusto niyo ng part four. Bye-bye!